Sige, sige, okay.
2,000 agad to, guys. Bilisan natin.
O, pila, bibilang ako. Ready? 1. Tatabi number mo. 1. 1. 2. 1. 1. 2. 1. Sa pang 2. 2. O, sila na. Okay, lahat ng 1, sama-sama. Lahat ng 2, sama-sama.
Okay, okay. Okay, okay, dito po.
O, pila, pila, pila.
Dito, itong dalawang line na to.
Okay, ang instruction po is sasahod po dito ng harina. Ipapasa lang po sa likuran nila. Hanggang sa maipasa po sa dulo, kung sino po yung pinakamarami doon na mailagay, sila po yung panalo. Ito lang yung warning ko sa inyo, huwag kayong tatawa.
Bawal tumawa.
Dahil pag tumawa kayo dyan, kawawa yung kaharap ninyo.
Kawawa ang tatawanan nyo.
Okay, game na, Daddy?
<laughs> Eto na. Yan. Ready? At the count of 3. 1. Diyan ka na mag-abangan.
Oh.
Sige. 1. 2. 1. Pila lang po ha. Maayos sa pila. Wala tatawa? <laughs> 1, 2, 3, go!
Go, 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 go!
Ay, tumawa!
Walang walang tatawa.
Ay! Ay! Ay!
Huwag na kayong tatawa.
Uy, grabe ba tumatawa? Huwag tatawa!
Baba, Jared, baba, baba. Yan.
Paunahan makaubos ha, paunahan makaubos. Ilang minutes na yun, Daddy? Ilang minutes? Go, go, go! Asa si Teacher Rose? Tsaka Ma'am Resi, dito kayo.
Ito na.
Parang ma-assist nyo sila, parang kasi na ano eh, na nawawala.
Renzo, na paano yung mukha mo, Renzo?
Kanya-kanya kayo, kanya-kanya. Wow! Di!
Galing, oh.
Nandito na yung kay Tita Ethel.
Oh, Tita Ethel, additional 3,000.
Para makakapag-live pa ba tayo nito?
Oh.
Ang daming natira, oh. Grabe.
Oh. Nagkagulo na.
Ano na, ano na, ano na, ano na?
Ang laman.
Ano? Ah. Ano na? <laughs> Woo! Ah, ilipat. Eh, o, palitan, palitan. Ay, pinagkalog. Ay, ito lang yung, ito lang harina kanina. Ba't kasi nilalawayan? Ah, o ba't nagkakagulo na dito?
Ano na nangyari?
Ah?
Ang dami na oh, ang dami na oh.
O, may limang butil na. May limang butil na dito sa kabila. O, galing naman natin, Julian. O, itaktak mo. Galing naman.
Ako, umuulan.
Kaso nasa ilong na rin. Yun, magaling ata ang group 1. Ano ba to? Group 2? Mabilis ang group 2. Yung group 1, anong nangyayari? Ah, group ni Luis. Ba't puro tawa lang kasi kayo dito?
Ba't tumatawa ka, Kuya Luis?
Ah. Box, pa-refill. Box. Ay, box, pa-refill, box. Eh, yung kabila.
Wala na.
Ah.
Ang galing ni Julie.
Sige, meron pa kayong 5 minutes. O, 3 minutes pala, 3 minutes. Woo! 3 minutes, 3 minutes. Sige, sige pa. Marami pa ang harina.
Uy, galing.
Oh. Go, Ate Julian. Ay, grabe, punong-puno na kila Ate Julian, ah. Abo, umahabol ang kabila.
Grabe, ang galing oh.
Umahabol.
Di ano na ba itsura? Ano, si Luis, sila mo! Kinareer yata ng birthday boy natin.
Ah.
Ano na itsura?
<laughs> Ano ginagawa mo, Kuya Luis?
Ano, kaya pa? Parang ano na to ah?
Nagkakalat lang ata dito sa kanila.
Kuya, kuya, okay na? Ilang minutes na lang? Ilang minutes na?
1 minute.
1 minute to go, 1 minute to go.
1 minute.
1 minute to go.
1 minute remaining. 50 seconds. 50 seconds. Ayan na. Dahan-dahan, galingan mo, Landa. Huwag kang tatawa. Oy, mukha ito yung panghabol ata ng grupo.
Oh, <laughs> mukhang mahabol pa to oh.
Okay. Ah, tara, tara.
Sa kanila.
Tara. Panghabol.
Hey!
Anong kaganapan dyan? Ah. 20 seconds. Ah. Ano nangyari dito?
Salin mo, salin.
Nagkalat natin. Ayan, para sa 2,000.
Naku, sayang naman. Walang malilipat.
Yeah. Yeah.
Ito, ang ganda.
Time's up! Time's up!
Yay!
Ah, wala na, wala na, wala na.
Up, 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 up.
Ah, sino, sino?
Ay, napakalinaw.
Wala.
Punong-puno. Punong-puno. Group 1. Group 1, group 2.
Picture muna. Dito muna.
Group 2!
Dito muna.
O, picture mo na yung grupo. Sama-sama yung grupo.
Dito, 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 dito. Sama-sama.
Ah, picture muna, picture muna. Lahat muna ng mga nanalo.
Yung mga nanalo.
O, huwag niyo tanggalin mo na.
Picture, yes.
Picture mo na para souvenir.
Correct, correct, correct. Yung panalo. Okay, okay.
O, sama-sama. O, picture kayo.
Wala na, nagkilamos na yung iba.
O, yung mga natalo, consolation prize, may 1,000 kayo. Okay. Okay, 2,000 sa grupo ng winner! Woo! O, 2,000 sino kukuha? At syempre, consolation prize sa ating loser team.
1,000.
Yeah, 1,000 for you. Alright. Okay.
Okay, okay, huwag umalis. Okay, bilisan natin. Meron kami dito naman, ang tawag dito, smash the egg lang. Kada sino makasmash ng egg, 100 pesos agad. So meron na tayong 10 itlog na ismash. Kaya kung sino gusto mauna, pumila na agad.
Ah!
Pumila na tayo.
Oh, dito, pila.
Pila agad, pila, pwede bumalik.
Okay.
So, babasagin lang ang itlog, pero nakapikit.
Nakapikit. Okay.
Lagay mo na. Yung maskara mo. Kayo magko-coach sa kanya.
Okay, go.
Walang lalapit.
Ready, ready.
Walang lalapit. Luis!
Kahit dito na lang, kahit dito na lang din.
Ready? Oh, no, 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 no.
Opo, opo.
O, pwede, maliliit. Sama na kayo dito. O, Luis, mauna ka na. Pila, pila. Ayun po yung pila. Ayun, yung pila. 1, 2, 3, go!
Oh, oh.
Coach, coach!
Kanan, kanan! Kanan! Yan!
Ay, sayang.
Oh, lipat. Bunso, ikaw na, go.
O, yung maskara, mask, mask. Bigay sa kasunod. Okay, go, coach!
Luis, ikaw yung mask.
Hey!
Lipat agad sa likod.
Lipat agad, lipat agad.
Pwede pang lumipat sa likod agad hanggang di na ubos yung 1,000.
Kasunod, bigay na sa kasunod. Yeah, coach!
Oh, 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 oh. Diretso, diretso. Oh, oh. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Oh, oh, oh. Okay, ikot agad, ikot agad.
<laughs> Ibigay sa kasunod, sa kasunod.
Go, Bunso, next.
Yan, okay, go!
Diretso, diretso, diretso. Sige pa, diretso pa. Ayan.
Wala pa rin.
Okay, pakiliban mo sa kasunod.
Okay, next, next, next!
Isuot po agad yung maskara para mabilis tayo. Sige.
Go, go, go!
Diretso, diretso. Sige pa, diretso pa. Sige pa. O yan, upo, upo.
Ay, sayang. O, bigay sa kasunod.
Okay, guys, kasunod agad, kasunod agad!
Ibigay ang mabilis lang, okay? Ready?
Palo! Palo!
Ala, yun. <laughs> Ay, bigay mo sa kasunod. Ay, ikaw ang taga kuha, no? Oh. Okay. O, bunso, galing mo. Hindi.
Sige, diretso, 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 diretso.
Bunso, diretso!
Palo! Palo! Palo!
Ay, basa!
Basag na, bunso!
Yay! Basag, basag.
Baka na natin ang 100 bunso. Okay, next, next!
O, mabilis lang, mabilis. O, sige, lalapit na tayo, ha? O, lalapit na tayo sa free throw. At, o, abante na kayo. Okay, go! 1, 2, 3, go!
Siyam na lang yan, siyam na lang, bilisan! Go, go, go!
Clark, sunod ka na agad.
Yan, yan, palo! Ay, sayang.
Ay! O, bigay mo sa kasunod maskara.
Balik ulit sa kabila, balik sa kabila, pwedeng umulit, pwedeng umulit. Ay, may coach ata dito, may coach, okay.
Yeah! Diretso, diretso, diretso. Kanan ng konti. Kanan, huwag ka muna papalo. Kanan, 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 kanan. Kanan, kanan, konti, kanan, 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 kanan. Kanan, kanan, kanan. Kanan. Taas mo konti, taas mo. O, palo, kaliwa, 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 kaliwa. Sandali. Kaya, palo, palo.
Yung stage father, sumigaw na lang, tapos wala.
Okay, go!
Go, go, okay, go!
Upo, upo! Yan, atras, atras!
Okay.
Ah.
Sino to sa bibigay ko yung mic?
Bigay agad sa susunod. Ito, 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 ito. Ready? Go! Na ano niya sa bahay niya, nahawakan mo na, di mo pa natamaan. Okay, go. Sunod agad ha. Ready, go!
Diretso, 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 diretso. Sige, diretso lang. Lakad pa, lakad, lakad. Upo, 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 upo. Upo. Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Sunod, sunod, agad.
Kevin, agawin mo agad yung pamalo. Tapos, ibigay mo sa kasunod.
Ready, go!
Diretso, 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 diretso. Diretso, upo, upo. Diretso ka. Diretso, upo, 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 upo. Upo ka, upo, upo, upo. Kaliwa, kaliwa mo.
Yes!
100. Bilisan ninyo, mabilisan na to.
Ay, nagmadali.
Ay! Mamadali masyado.
Hindi nakikinig.
Ah. Yeah.
Palo! Palo!
Renzo, makinig ka sa akin. Diretso, diretso.
Palo na! Palo na!
Abante ka pa, abante ka pa. Malayo, malayo. Diretso, diretso. Up, up. Palo, kaliwa. Okay, palo.
Ay! Wala, bo, bo, bo.
Oy, Floyd. Floyd, sa akin ka makinig ah.
Go, Lloyd! Go!
Diretso, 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 diretso.
Ayun o, ayun o.
Okay, diretso, diretso. Okay, diretso. Up. Upo, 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 upo. Yan, up.
Hindi ganyan!
Bo, bo, bo.
Atras kang konti, atras kang konti. Up. Diretso lang, diretso lang, palo. Okay, okay. Okay, yan, okay na, okay na. Diretso lang, bagsak mo.
Buo!
Bo!
Wasak!
Buo! Okay, go! Yeah!
AJ, AJ, AJ. Diretso, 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 diretso. Diretso, hakbang ka pa, hakbang ka pa. Hakbang ka pa. Hakbang ka pa, hakbang, hakbang, hakbang. Upo ka, upo. Yan, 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 yan.
Basag, basag, basag.
Basag, basag.
100 pesos. O, dali.
100.
Ganyan katibay yung itlog sa farm namin. Kahit ilang palo na.
Diretso lang ha. Sige, hakbang. Sige. Sige pa, sige pa.
Palo!
Malalim lang, malalim.
Palo!
Oh, na.
Palo!
Usog ng konti, usog ng konti. Hindi, usog abante, abante, abante.
Abante, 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 abante.
Abante. O, kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Okay, upo ka, upo, upo.
O, kaliwa mo na. O, upo mo, upo mo, upo, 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 upo.
Upo, upo, upo ka, upo, upo. Upo.
Yan.
Abante, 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 abante.
O, sandali, sandali. Yan, palo. Palo. Mahina ko Elito. Yes, sunod.
Lester, sa akin, bilis.
Yeah.
Abante, Lester.
Bakit parang
Sige, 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 abante, abante. Sige, sige, hakbang, hakbang, hakbang.
Lester, Lester, abante, abante, Lester!
Sige pa. Abante, abante, abante pa, abante ka pa, abante ka pa.
Lester now, Lester now, Lester, nagkagano ng upo, upo, upo.
Up, upo, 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 up.
Oh, Lester, nakabasag ng itlog.
Ito na, yung nagbibigay ng premyo.
Sunod, sunod, sunod.
Ayun.
Sige, diretso, diretso, diretso pa. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Oh, diretso, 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 upo, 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 upo.
Up, upo, upo, upo.
Kaliwa, kaliwa. Ah, wala pa. Oh, Jericho, Jericho. Jericho, diretso, Jericho.
Palo na! Palo na!
Diretso, huwag ka munang papalo.
Wait, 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 wait.
Huwag kang papalo. Sige, diretso, diretso.
Diretso, diretso.
Abante, abante, up, up, upo ka, upo, upo, upo.
Abante, upo, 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 upo. Muntik na, natamaan ang lupa. Oh, dahil, wait, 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 wait.
Sige, diretso. Up, upo ka, upo.
Upo, upo, upo. Palo, palo. Muntik ka na magka 200.
Asan na? Muntik ka na magkatuwa.
Oh, bunso! Bunso, bunso, diretso, bunso!
Sige, diretso, diretso.
Bunso, bunso, diretso!
Sige pa, sige pa, sige pa.
Upo, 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 upo! Wait lang, wait lang, wait lang!
Wag, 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 wag. Diretso, diretso. Abante ka pa. Abante, abante, abante.
Diretso, diretso!
Kaliwa, kanan,
Kanan, kanan, kanan, kanan, kanan!
kanan.
Kanan!
Kumanan ka, Kanan, pumihit ka sa kanan.
Kanan, Kanan, kanan. Tuling.
<laughs>
Opo. Ay, si Kuya, si Kuya. Oh, diretso, Kuya.
Okay, diretso. Upo ka, upo, upo, upo.
Opo, upo, upo, upo. Upo, upo. Upo, upo.
Upo, upo, upo. Kaliwa, kaliwa.
Pa, pa!
Ba! Galing!
Basag na basag po yung itlog. Ayan po, si Kuya JM po, Kuya JM.
Si Calvin.
Kuya JM, ikot pa?
Pakwan.
Yeah, bante. Sige pa, sige pa, sige pa.
Bante, upo, upo.
Upo ka, upo, upo.
Upo, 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 upo.
Upo ka, upo. Huwag mo na papalo.
Upo, huwag mo nang papaluin.
Kanan, kanan.
Papaluin ko yung ulo mo.
Pumihit ka sa kanan, pumihit ka sa kanan, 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 kanan.
Kanan, kanan. Oh. Basag ang lupa. Kuya Darrell, Kuya Darrell now.
<laughs>
Kuya Darrell.
Okay.
Palo na! Palo na!
Abante, abante, abante. Abante, sige pa, sige pa, Jare.
Diretso pa, kuya. Sige pa, kuya. Malayo ka pa.
Okay, abante, abante.
Malayo ka pa.
Hop, upo ka, upo, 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 upo.
Ay, shoot mo sa ring. Upo, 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 upo.
Upo ka, upo, upo. Kaliwa, pihit ka sa kaliwa, pihit ka. Pihit ka sa kaliwa, atras ka, atras, atras.
Atras, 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 atras pa. Atras pa.
Kaliwa, pihit.
Atras pa. Oh, dribble, dribble, dribble.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Kaliwa, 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 kaliwa. Kaliwa.
Kaliwa, yan. Paluin mo na.
Kaliwa, kaliwa, kaliwa.
Wait lang, wait lang. Muntik na, sabi ko, wait lang.
Ang lakas ng palo niya.
Ay, si kuya, si kuya.
Ayan.
Ge, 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 ge.
Oh, upo, kuya, upo, upo, upo.
Op, op, op! Teka lang!
Upo, upo ka, upo, upo, upo.
Upo.
Kaliwa, kaliwa.
Yan, yan.
Kaliwa, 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 kaliwa.
Yan, yan, dalawa. 200,
Kaliwa!
Kaliwa, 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 kaliwa.
300, 200, 300, 100.
Kaliwa, kaliwa. Kaliwa ka. Baka tamaan ka, baka tamaan ka.
Yung kamay mo, kuya. Oy, muntik na. Ay, nasira.
Palo na, Renzo! Palo na!
Dribble, dribble, dribble.
Diretso, diretso. Sige pa, sige pa, sige pa, sige pa.
Oh!
Diretso, diretso. Sige pa.
Palo!
Sige pa.
Palo! Palo!
Kanan, kanan, kanan.
Palo!
Kanan! Kanan!
Palo!
Kanan.
Yan, yan, yan. Si kuya, si kuya. Diretso, kuya, diretso, diretso.
Okay, diretso.
Upo, upo, upo.
Diretso. Palo! Palo! Oh!
Oy, basag! Basag!
Nice one.
Basag. Ay, si ate.
Tatlo na lang ang itlog.
Ate Abby, si Ate Abby. Siya si ano?
Si Ate Abby, si Ate Abby.
Si Ate Abby, si Ate Abby. Diretso.
Diretso, liko, kanan, harap, kaliwa,
Diretso, diretso ba? Diretso ba?
Teka.
Diretso ba?
likod, likod.
Diretso ba? Diretso.
Diretso, diretso.
Palo, palo, palo.
Up, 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 up.
Palo, paluin mo, palo, palo.
Palo, palo.
Ay, sayang, sayang.
Basag!
Nabasa. Dalawa na lang ang itlog. Dalawa na lang ang itlog.
Ayan po si ate. Si ate na po ang papalo.
Ay, okay, diretso.
Diretso lang po.
Diretso. Diretso. Palo, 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 palo.
Basag na, basag! Ah! Oh! 1,000, lumabas pa po yung ano, kulay dilaw.
Isa na lang ang itlog ni Tito Jun.
Isang itlog na lang ni Tito Jun po ang babasagin.
Palo! Ay, hindi, hindi pa, hindi pa. Yan.
Sayang na sayang.
Okay, wait, wait, wait. Yung pila hanggang kay Angelo. Okay, saka kay Bunso. Okay. Okay, wait lang. Okay, dati ito. May nag-ano, pag naubos yan. Okay, yan na yung pila na yan.
Ay.
Yan na yung pila na yan. Kung sino makaubos. Okay, go.
Si Bunso, si Bunso.
Palo!
Go, Bunso.
Palo! Palo mo si Tito Jun!
Oh.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Hanggang hindi nababasag. Isa pa. Ayun! Okay. Meron pa, meron pa.
100.
Tatlo pa yan, tatlo.
Palo, kuya, palo. Ay, ay, ay.
Yo! Baka di pa tumama ah.
Muntik na. Muntik na hindi pa naman.
Sige lang.
Ay, si Kuya Clark.
Okay, go, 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 go.
Ginapa, ginapa, ginapa.
Si Angela, sige, may isa pa, may isa pa.
May isa pa, may isa daw po.
Sa Angel.
Dito, dito. Marami tayong itlog.
Yeah!
Angela, basag!
Isa pa, isa pa!
Isa pa, isa pa!
Isa pa!
Isa pa!
Isa pa!
Ng karunungan, malimit tinugigil mo. Sa utak dapat tumimo.